So, nandito tayo sa Family Mart dahil uso yung trending na, saan na ba yun? Wait. Ito. So, ito, mamimili tayo. May Oreo siya. 65, may Oreo. And then this one, cookies. And then this one, ano yan? Marami, tatlo ata yung ano niya. Try natin. What is this one? Why cookies? So, this one is 65. And this one, ayoko nito. So, dito tayo sa Oreo. Okay, try natin. Or, ay, meron pa pala sa taas. What is this one? Frap. Ano to yung frap na ito? Coffee to na Oreo. And this one is Oreo. Dito tayo sa Oreo. Okay? Parang masarap to. Alin ba sa dalawa? So, 65, 65. So, dito tayo. Try natin to. Frap na ito. Pwede ba? Okay, let's go.
要加热吗？
Try. Inumin natin to. So, ito na siya. Totoo ang chismis. Mas masarap nga siya sa ano ng Starbucks. And mas mura pa. And then, yung Oreo niya talaga. Lasang-lasa mo rito. This is coffee with Oreo. Good. Salamat sa TikTok. Dahil dito, TikTok made me buy this. For 65 MT, go na kayo sa Family Mart. Bye!